Hindi ka batang 90s kung hindi mo napanood tong anime na to.
Ang lahat ay tagalinis ng chimenea at kailangan magtulungan tayo sa mga darating na problema. At ang samahan natin ay tatawagin nating itim na magkakapatid dahil tayong lahat ay magkakapatid!
Ang Mga Munting Pangarap ni Romeo. April 1997 nung pinalabas to sa Pilipinas, alas 4 ng hapon. Ito yung mga panahon na kahit gaano kasayo yung paglalaro nyo sa labas ay uuwi ka talaga ng bahay para lang panoodin tong anime na to. Kanina nire-rewatch ko siya at episode 3 pa lang ay hininto ko na kasi nakakaiyak. Doon kasi yung episode kung saan binenta ni Romeo yung sarili niya para makatulong sa pamilya niya dahil may sakit yung tatay niya noon at naghihirap sila ng mga panahon na yun. Yung tagalinis siya ng chimenea. Itong anime na to ay nakakaiyak at drama pero sobrang astig niya. Sobrang astig niya kahit wala silang kapangyarihan at pakikipaglaban sa mga masasamang elemento at sa kung ano paman. Hindi katulad ng mga ibang anime. Isa sa mga hindi ko makakalimutang eksena dito ay yung paglalaban ng mga mandirigmang lobo at ng mga itim na magkakapatid.
Handa na ako sa labanan ngayon!
Handa na rin kami!
Ito yung mga panahon na lahat kaming mga kabataan noon ay gusto maging miyembro ng itim na magkakapatid. Lahat gusto maging tagalinis ng chimenea. Ganon kalakas yung impluwensya ng anime na to sa mga kabataan ng 90s. Sino ba namang hindi maiiyak doon sa eksena kung saan binawian ng buhay si Alfred sa simbahan sa mismong mga bisig pa ni Romeo?
Alfred! Alfred! Ang mga pangarap mo! Alfred!
Alam niyo, sa totoo lang, napakaganda ng anime na to dahil meron siyang values. Kaya itong anime nito ay napakagandang aral at worth it siyang panoodin muli, lalo na sa mga kabataan ngayon, para ma-realize nila kung gaano kahalaga ang buhay, kung gaano kaimportante ang kaibigan, at gaano kaimportante ang pamilya.